Hello mga Lodi, good morning, good evening, magandang tanghali sa ating lahat. Ayan, nasisimula naman ang inyong kalodi dyan dahil po ay yung time na yan ay nagpapakain po ako ng aking mga alaga. Ayan po, lahat ng mga pagkain ay inakyat ko na dahil nga ay ang alam ko talagang kailangan talaga dahil nasa baba po yung mga pagkain ng aking mga alaga. Ayan po mga Lodi, may nagre-request po nung Saturday nagkita po kami, no, isang tagahanga sa akin. Ay, charot naman, no, tagahanga, ayan lang po, no. Sabi nila, hindi na daw nila ako nakita na nagpapakain ng aking mga alaga. Sabi ko naman ay hindi sana yun. Ayan po, no, mga Lodi, mayroon din talagang taong gusto makita po ang ating mga content, no. So ito na mga Lodi, naglilinis po ako sa kulungan dahil po alam naman natin kapag mga ganitong klase na mga alaga natin ay kailangan malinis. At marami din nakaka-relate sa mga ganitong gawain mga Lodi. At siyempre naman po patuloy po ako dyan sa paglinis po. At ang ginawa ko dyan mga Lodi, alam mo naman ako pa rin lahat. Lahat ng pagbibideo, lahat ng plastada sa kamera, tripod, at paglilinis, pag-i-edit, lahat na mga Lodi. At hindi natin maiwasan po yan dahil tayo ay content creator. Ayan po, naglilinis na po ako dyan sa sahig talaga mga Lodi dahil nagkalat talaga, marami din ako maalagang manok, no? Kailangan talaga dyan malinis dahil kinakalat ng aking mga alagang manok mga Lodi. Ayan po, naglilinis talaga ako dyan. Kailangan talaga, no, ang ating mga kulungan ng ating mga alaga maging malinis. Ayan po, at binuhusan ko na ng tubig mga Lodi at ito na po. Ayan, sinimulan ko na nagwawalis diyan sa labas dahil nga sabi ko na, naglalagay ko mga plastic, kinakalat sa aso, kinakalat sa dalawa kong manok, mga Lodi. Ayan mga Lodi, patuloy po tayo sa ating mga ginagawa dyan, no? So ito po, sasabihin ko sa inyo, katulad sa atin, naglilinis po tayo dyan sa labas at kailangan din mahintulad ito sa ating mga account. Kailangan po kung tayo ay malapit na ma-monetize at malapit na tayo na ma-invite or makasit up sa ads on Reels, gawin po natin mga Lodi. Linisin po ang ating mga account mga Lodi para mabilis po tayo ma-invite ni Meta. Kasi nga sayang din ang mga pinaghihirapan natin na hindi natin gagawin, no? Kailangan talaga kung sundin natin ang lahat. At ito na po mga Lodi, nagpapatuloy po ako dyan, nagwawalis at nakikita niyo dyan, no? Sa super init, malikabok.
At kailangan talaga natin mga lodi na maging malinis sa ating kapaligiran. Alam natin na kahit naglinis na ngayon, maya-maya ang mga alaga natin nagkalat. So kailangan talaga, kailangan natin ay malinis dahil alam natin ngayon uso ang nagsisilabasa ng mga kobra. Ayan po mga lodi, nakita niyo yan, niligpit ko talaga mga plastic dahil sa pinaglalagyan ng mga kanyaw. So ito na mga lodi. Ayan, lumapit po ako sa aking tripod at inayos ko para pagdala ng mga plastic po doon mismo sa lagayan dahil tambak na nga dito. Napakahirap talaga ang sitwasyon natin bilang isang content creator sa iyo lahat, no? Balik na naman ako dyan. Inayos ko naman yon ang aking tripod. Ayan, kung saan ko i-plaster mga lodi. Kung saan ko ilalagay ang aking kamera para sa anggulo na naman at ibang klase na naman na ibang klase na anggulo mga lodi. Kaya yan, nilagay ko na naman sa plastikan. Ayan, patuloy lang po tayo mga lodi habang may ginagawa tayo dahil ganon talaga content creator po tayo. Ayan na po, no? Salamat sa lahat sa mga nanonood. Dito na lang. Salamat!